Tara, North Luzon Loop! Simula tayo dito sa Navotas, patawid ng Bulacan, hanggang marating natin ang probinsya ng Nueva Ecija at bayan ng Gapan, sunod naman ang bayan ng Cabanatuan kung saan madadaanan itong napakadilim at napakalawak na daan. Buti na lang may MTL tayo. Hanggang sa makalabas sa bayan ng Cabanatuan at konting water break muna dito sa bayan ng San Jose kasi ito na ang huling bayan na may bukas na mga tindahan bago mag-Dalton Pass. At konting ayos na rin ng motor natin dahil nagloloko yung karburador. Gabi naming napiling umalis para makaiwas sa traffic, pero yung inaakala naming malalang traffic sa South o sa Quezon, eh meron din pala dito, kaya eto, singit gaming tayo. Hanggang marating natin itong napakalamig at napakadilim na Dalton Pass patawid ng probinsya ng Nueva Vizcaya. At konting ayos ulit ng motor natin kasi hindi tayo satisfied sa takbo.
Tubig yung karburador ko tapos sa high speed humahagok.
After nga nito ay may nadaanan kaming lugawan kaya napili na namin kumain ng almusal na lugaw na may kasama ang itlog at manok. Hanggang marating natin ang probinsya ng Isabela kung saan may mahahabang stretch at eto napuno tayo ng mga insekto sa visor at katawan natin kaya tamang linis lang muna. Tuloy-tuloy pa rin tayo at nadaanan ng bayan ng Cabatuan at Aurora, at dahil sa mahabang stretch ay hindi mo talaga mapipigilan na bumakbak, pero kahit anong full throttle mo eh parang hindi nauubos yung daan. Ikaw na lang talaga ang antukin dahil sa haba ng mga daan dito sa Isabela. Pero balewala lahat ng yon nang maabot namin ang bayan ng Tuguegarao. Kasi ba naman, sinong hindi matatakam sa napakasarap na ng pansit batil patong? At dahil nga sa katakawan namin, hindi naubos yung aming na-order kaya eto, pinakain na lamang kay Bantay na aming nadaanan. At mukhang nasarapan din naman siya. Hanggang sa madaanan natin itong bayan ng Gattaran kung saan na tayo inabutan ng pagod. At after nga ng maiksing pahinga, eh inabutan naman tayo ng ulan sa biyahe. Kaya no choice kung hindi magkapote. Pero after mo nga naman magsuot ng kapote, eh tuyo din naman ang kalsada sa susunod na bayan. 12:40 na ng tanghali nang marating natin ang bayan ng Aparri, kung saan tayo unang magpapahinga gawa ng sobrang pagod sa mahabang biyahe. At hindi natin papalagpasin ang pagkakataon upang magpicture, tumambay at syempre mag food trip sa kanilang bayan kinagabihan. Malapit nga lang pala yung hotel na tinuluyan namin dyan kaya hindi na kami nag-helmet. At dito nga kami nagpalipas ng gabi sa Hotel Dian, kung saan may ibinibigay silang certificate sa mga guests nila upang patunay na narating mo ang bayan ng Aparri. Tinanghali na nga pala kami ng gising kinabukasan, pero tuloy pa rin kami sa biyahe.
At para tuloy-tuloy ang biyahe, ay nagpalit na ako ng karburador. Kaya eto, test ride muna hanggang sa maabot na namin ang bayan ng Gonzaga. At dito, kita mo pa rin yung damage at remains ng mga nagdaang bagyo dito sa norte. Hanggang sa maabot na natin ang pinakandulong bayan dito sa North Luzon Island, ang Santa Ana, Cagayan. Kaya eto, pahinga muna tayo sa port nila bago ulit balikan ang mahabang daan pabalik ng Aparri. At eto na nga ang napakahabang tulay patawid sa napakalawak na Cagayan River na tinatawag din na Golden Gate of Cagayan. Hanggang sa naabutan na tayo ng gabi, pero tuloy-tuloy pa rin ang biyahe hanggang sa maabot natin ang bayan ng Sanchez Mira at Claveria kung saan marami pa rin ang ginagawang daan. Hindi ko nga namalayan na ito na pala yung iconic na Patapat Bridge gawa ng sobrang dilim nang dumaan kami dito. Kaya eto, stop over muna kami sa arko ng Pagudpud bago bumalik sa town proper upang maghanap ng tutuluyan dahil lumalalim na yung gabi. Kinabukasan nga ay nasilayan namin ng ganda ng Pagudpud. Pero syempre, off-road muna kami bago mag-almusal dahil marami pa rin ang ginagawang daan dito sa bayan ng Pagudpud. Sumilip din muna kami dito sa kanilang shoreline at yung white sand beach nila ay pagkaganda nga. Kaya hindi na namin napigilan na magtampisaw at maligo sa napakagandang dagat ng Pagudpud. Napakakalmado nga dito at napakaganda. Kaya ito, nagbabad muna kami bago umuwi. Pero ito pa rin yung motor ko. Nagloloko gawa ng napakahabang biyahe. After nga namin magtampisaw sa dagat, eto kami at babalik sa Patapat Bridge upang makita namin ito ng may liwanag. At para makapag-picture-picture na rin dahil minsan lang kami mapunta dito. At siya ang tunay, napakaganda nga, ngunit kailangan na namin ipagpatuloy ang biyahe. Kaya tumawid naman kami sa susunod na bayan ng Bangui. At syempre hindi pwedeng hindi kami hinto dito sa Bangui Windmills. Matapos nga niyan ay dumiretso na kami sa bayan ng Paoay, kung saan ginabi na kami at inabutan ng gutom. At dito na kami kakain ng pinagsamang lunch at dinner. Hanggang sa maabot na namin ang arko ng Ilocos Norte at tuloy-tuloy lang hanggang sa maabot ng bayan ng Sinait at syempre ang lungsod ng Vigan, kung saan hindi namin papalagpasin ang kanilang iconic Vigan empanada at kape. Pero quick stop over lang kami dito dahil dediretso na kami pauwi at may pasok pa kinabukasan. Hanggang sa madaan na kami dito sa bayan ng Narvacan at arko ng Ilocos Sur. Kung napapansin nyo nga, ay pabaliktad lahat ng arko na nadadaanan namin dahil ang ruta namin ay reverse o pabaliktad sa nakagawiang North Luzon Loop.
Ito na nga rin pala yung huling stopover namin dahil gabi na rin at may hinahabol na oras. Tuloy-tuloy na nga lang kami sa pagbiyahe hanggang sa madaanan namin itong arko ng La Union, sunod naman ng bayan ng Caba at Agoo. Hanggang sa nakabalik na kami dito sa monumento upang tapusin ang aming reverse North Luzon Loop.